Gutom ang mga lalaking kasama ko, kaya kumain muna kami dito sa restaurant na to. Cheers! Hi! Hi!
Ayan guys, kain.
Hindi ko alam kung anong hindi ko alam kung anong nandito sa restaurant na to kasi parang pang ibang bansa to. Ayan, Diyos ko, kay ikot namin dito sa M O A, ah, nagutom kami, nagutom ang mga lalaki. Hindi sila ta- hindi talaga sila pumayag na hindi kami kumain, kaya nagyaman-yamanan muna kami dito. <laughs> Ano tong pinasukan natin sa ferry? Ano to? Anong pangalan nito?
Very style menu. Very style.
Saan hinango to ate?
Ferry Style. Yan, pang ano to, parang pang ibang bansa ang tema dito, di ba? No? Mexican food.
Mexican.
Ang mga serve nila guys, ganito. Oh. Ah, ito, Ferry Style. Ayan siya, oh.
Nachos.
Ang pinili ko, siyempre, may chicken sila. Chicken lang din. Ayan, may mga ganito sila. Ganito yung mga menu, oh. Masarap. Masarap siya dito sa picture, pero mamaya tingnan natin sa personal.
Yan guys, nandito kami sa
Oo.
Ate, ano masasuggest mo?
style.
Dito lang to sa may Ferry Style sa M O A. Ano yung ano, anong bestseller nyo na ano? Oo, ayun.
Oh, sharing, sharing na.
Sharing lang.
For sharing na lang ba? Ano kami? Good for ilang kami? Eight.
Ayun na lang, sharing na lang.
O yung for sharing na lang, para isang orderan lang.
Ano masasuggest mo ate?
Ito na lang.
Ano pong luto ng steak?
Kahit ano, sige.
Sakto lang.
Yung ano na lang, yung, yung tag two thousand plus, yun na lang.
Diwata.
Ay, nagulat ako. Ano yun? Dito palang camera. Ano yun? Bumili kami ng ano. Anong tawag doon na in-offer sa atin? Kasi di ako marunong mag-order nito eh.
Bundle.
Steak pinaka best seller. Bundle.
Bundle, ano.
Bundle food, tapos steak, nag-additional ako. Tapos syempre mango juice. Kasi, nagugutom na ang mga kasama ko. Nakakahiya naman, di ba? Pag hindi kami kumain. Kasi napagod sila magbuhat ng C C T V. <laughs>
Mukhang kalimutan.
Tapos pag naiwanan pa yan, bahala kayo. Hindi, pero syempre, kasama na to doon sa mga ano namin. Ay, naku, wala si Alvin.
Oo, oh, wala.
Wala yung si number one.
Number one, wala si Alvin. Sayang. Panoorin mo na lang yung upload namin, Alvin. Wala ka naman pala, lagi kang wala. Kaya ka. Maglaway ka muna ngayon. Ah, kumain kami dito sa Ferry Style Restaurant. So, ayan, yan lang muna. At saka, mamaya papakita ko sa inyo yung mga in-order namin kung gaano kasarap. So, habang waiting kami, chika-chika muna tayo. Tawag dito ay steak. Dito lang yan sa Ferry Style dito sa loob ng Mall of Asia. Dahil nagugutom kami, kumain muna kami. Ang sarap.
Ay, juicy! Grabe, ito pala yung kinain namin dito. It's diwata pa.
Alam ko naman naglalaway na kayo. At saka ang kagandahan dito guys, bibigyan daw tayo ng free nachos. Nachos ba? Hindi ba ichos ang free niya?
Uy, nachos. Eh, sabi kasi ng mga sikat dito, nachos.
Alam niyo ba yung nachos? Free nachos daw.
Ang nagmamalaki nila.
Hindi ko lang alam kung sure or ichos ba ito or nachos talagang ibibigay talaga. Tikman muna natin.
I-taste test mo nga first bite.
Tikman mo.
Unang kagat.
Ah!
Aray ko ang init.
Beef.
Punta ka saan?
Grabe ka sarap.
Mexico? Pupunta sa Mexico?
Ayun ba yung tagwa one five? one five yan eh, no?
Yes, para ako nasa Mexico.
one five bro, isang order.
one five?
Oo.
Dalawang libo.
Dalawang libo.
Steak yan eh. Grabe, two K para sa ganyan.
Sarap.
Sarap. Worth it naman talaga ang sarap.
Guys, eto, halagang one thousand five hundred steak.
Tikman nyo, tikman nyo. two thousand. Tikman mo, G, kung gaano kasarap.
two thousand bro.
Well done to.
So, ito guys, ah, titikman natin to.
Grabe oh, steak o two K ang halaga.
Ah, putik, ang lambot.
Order ni Diwata.
Grabe kasarap.
Try natin kung masarap pa para
Ang lambot, pre, ang lambot.
Siyempre, kailangan, kailangan naman nating ano, um,
makatikim tayo ng tag two K. Tikman natin guys kung masarap.
Uy, ba't tayo mo maputol taba?
teka lang, hiwaan ko lang kayo ng maliliit ha, baka wala na akong may ulam.
<laughs> Matikman lang, matikman.
Ang sarap, grabe.
Tikman natin kung masarap.
Sarap.
Masarap. Mm, ayan. Hindi masarap talaga siya, promise. Recommended talaga siya. Para ako nasa Italy, nasa ano to eh, Mexican, Mexican food.
Mexico. Ulit. Yun oh.
two K eh. two K.
Masarap, no?
Oo.
Dalawang libo.
Mm.
Ayan guys, tikman natin.
Oh, tikman nyo.
Ayan oh. Oo. Ayan. Grabe, panalo.
Si Art, sino pang hindi nakatikim?
Sarap.
Kami, kami.
Sarap niya guys.
Siyempre, kailangan matikman nyo lahat.
Grabe, lambot.
Oh, Art.
Oh.
Uy, ay Diyos ko. Mimi.
Sarap.
Juban, halika rito, Ban.
Masarap nga!
Titikman mo to. Papatikim, papatikman ko sa kanila.
Kay Amy, kay Amy.
Hindi so, solid, ang sarap nga.
Ayan guys, tingnan tayo.
Pero biro.
Isa pa, isa pa.
Ano?
Ikaw, Jake, natikman mo na?
Ito.
Ang lambot guys.
Ito.
Yan o. Mmm, umo ni Diwata.
Ang laki pala ng kinuha mo eh.
<laughs>
Ay, naku, nadali mo naman ako. Salo mo.
Guys, kumuha na ako ng Mang Diwata.
Tama na yun, isang subo lang, natikman mo na eh.
Lambot.
Diwata,
Sarap.
Ming Ming, kain na.
sinubukan na yung mga diwata vlogger.
Mamaya to.
Ay, gusto din ni, ano, ni Kuis, oh.
Binigyan ko na kayo ah.
<laughs> Parang hirit na si Kuis, eh.
Asan yung kutsara ko?
Gaganon pa eh.
Grabe, ang sarap.
Parang, parang, parang hirit pa si Kuis, eh.
Tama na, ulam ko to ah.
Oh. <laughs>
Grabe.
Ang lambot ng ano, ng baka.
Hindi, gra gra grabe kasarap.
Parang sama ng tingin ni Kuis, oh.
Ito pala yung steak.
Hindi, hindi ko pa
Sarap talaga.
Nakagutom tuloy.
Sarap.
Ayan yung order na. Hindi na ako kakain, ito na lang akin.
Hindi, patikim mo. Ayan, oh, steak.
Sarap niya talaga, promise. Ito yung in-order ko. Parang two K yata to eh.
one five nine.
Hindi.
one five nine tayo.
Hindi, meron to pangalawa to, dalawa kasi siya eh.
Yan na, ayan.
Ito yung tag two K ba tag one five? Ito, magkano halaga nito? sixteen ounce. Oh, ito yung two K. Kasi yung yung sixteen ounce, so may dalawang ounce kasi ito. May twelve ounce, may eight ounce. So ito sixteen ounce, kaya two K siya. Di ba may mga ounce-ounce kayo? Pero ano naman, worth it naman din talaga sa dalawang libo kasi sobrang sarap. Pero para sa akin, worth it bang two K? Ay, natapon, wait lang. Doon sa mga nakakaluwag-luwag, magandang budget to kasi worth it naman din talaga. Pero pag sakto lang ang pera mo, uh, mag-overload ka ng diwata. <laughs> Kasi masarap talaga siya, kaya lang syempre masarap din yung price. Kasi sa sarili kong ano ha, kung alanganin lang naman yung sweldo mo o yung pera mo, alanganin lang yung pera mo, uh, doon ka na lang sa mas mababa. Pero kung sobra-sobra na yung pera mo, recommended ko sa'yo to talaga.
Grabe si Diwata kumain ng steak.
Ayun.
Anong lasa niya from one to ten? Anong rate mo sa kanya?
eleven point five.
Uy, grabe,
Ay, grabe.
two K eh.
sobra-sobra pa.
Dalawang libo.
Punta ka sa langit. two K ba naman eh, grabe.
Siyempre.
O punta ka sa Mexico.
From one to ten, eleven point five yung rate niya.
Baka yan.
Ah, solid.
Baka.
Baka sakali.
Ang lasa. Grabe, oh. Grabe, naglalaway ako. Ang lambot niya.
Masarap. Ano, Jake?
Gutom na kami ah.
Hindi yan kalabaw guys ha. Baka yan, baka.
Hindi yan karabi. Solid eh.
Baka talaga to.
Baka.
Steak yan.
So ayan talaga, totoo pala yung sinabi ni ate, may libreng nachos. Akala ko may itsos ako. Totoong nachos pala talaga nasa harapan ko. Ayan, free lang daw yan sa amin.
Isa sa mga bestseller.
Maraming salamat. At syempre, tikman din muna natin.
Grabe, tikman na natin yung nachos. Libre lang to guys dito.
Free nachos.
Pwede na ba? Pwede na ba? Ayan guys, libre lang to.
Let's go guys. So ayan. Yung nachos na yun, binabakbakan na ng tropa.
Mahirap talaga mga kababayan.
Para akong nasa U S. Pero paano ko ba maikumpara yung lasa? Kasi first time ko lang din naman nakatikim talaga nitong nachos.
Kulang lang sa akin. Dito pa kinakain.
Pero masarap. Masarap din siya.
Ako naman, ako naman.
Sa mga gustong kumain, Kiri Style Restaurant, dito lang to sa Malao.
Grabe, grabe ang sarap ng nachos.
Anong area ba to? M O A?
Sarap.
Montilo. Ah, Museo. Dito lang to sa may museo, malapit lang sa entrance. Pag nasa parking area ka.
Ang laglag.
Piri Style Restaurant, dito mo to matitikman yung in-order namin ngayon. Hindi lang tong order namin ha. Meron pa kami in-order, kaya lang medyo wala pa kasi niluluto pa. Kasi madami kaming order. Pero binigyan kami ng free nachos. Masarap din yung nachos.
Yes, free nachos. Sarap.
Pero ito,
Guys, so, nachos na lang yung natira. Wala na yung mga cheese.
itong, itong in-order ko, ang pangalan nito ay
Sarap ng nachos din.
steak na ano siya, sixteen ounce. So, napakasarap.
U S. From U S pa pala.
Mexican siya eh, Mexican food. Masarap.
Ayan guys, dumating na po yung barko, dadako na sa pantalan. Ito na po yung order namin pagkain na galing pa ng Mexico. Galing sa Peristyle Restaurant dito sa M O A. So, dalawang ganito ang in-order namin. Siyempre, di ba nauna na ako kumain kanina. Kinain ko yung um, steak na napakasarap. So, ngayon naman kayo naman ang kumain. Aray ko naman, dito pa ako.
Tikman natin guys kung masarap. Ito yung Juban, no?
Ha, kain tayo?
So, ayan guys, ako na mismo ang maghahatid ng uh, pagkain dito ng mga kasama ko kasi nakakahiya naman sa kanila. Asan na yung mga ano natin, yung mga lalaki dito na gutom na, nakakahiya naman. Kumain na kayo.
Dito, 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 dito.
Ano pa po ang kailangan nyo?
Tubig.
So ayan, dandahan lang po, baka mabulunan kayo ha. So ito pa, ito pa yung isa, dalawang ganito.
So, ito na yung sa amin.
Sige na, kumain na kayo. Kumain na mga anak.
Nachos na binigay nila. Eto.
Ma'am, pwede ano? Sound.
Grabe, may palib.
Paano?
So ayan guys, uh, bukod sa nachos na nilibre nila sa amin, meron pang dumating na
Nakasampay, oh.
Lord of the Wings.
uh, tawag dito palakang natuhog. Saring lang.
Lord of the Wings.
<laughs> Hindi ang tawag dito, Cord of the Wings.
Lord of the Wings. Lord of the Wings.
Ay, Lord of the Wings ang tawag daw dito. Parang hindi naman yata Juban.
Yan nga yan eh.
Lord of the Wings daw. So free lang din ito, kaya titikman na natin. Parang, parang inasal siya. Akala ko kanina palaka.
Tikman mo na.
First time ko makita yung ganitong pagka-arrange ng ano eh.
Si Diwata na magano.
Oo, first time. So, hawakan ko muna. Ayan, nakaganyan siya.
Flex mo, dali. Flex mo.
At saka iba-iba yung lasa nito kasi parang dalawang flavor. Mayroon siyang may cheese.
Tatlo.
Ay, tatlong flavor. Tikman muna natin. Paano ba itong ano, kunin? Pwede bang kamayin? Wala namang kutsara. Eh, Diyos ko, mag-inarte ka pa ba?
<laughs> Yung sauce, yung sauce, samahan mo na sauce.
Anong lasa?
Masarap. Ma, medyo maanghang. Ito is, ah, ito pala spicy. Ito cheese flavor. At saka yung isa, kinamatisan flavor. Kamatis ba ito?
Garlic yata yan. Garlic parmesan yan.
Parang ano siya? Ano? Kuwisiana shoes. Ayan.
Sapatos yun eh. <laughs>
Sarap. Ibang flavor naman.
Tawa ka ng tawa ha.
Si Kuis eh.
Ito spicy. Ito naman.
Ayun.
Lalaway na ako ng diwata.
Uwi na ako. Ito na.
Bye-bye.
Paano kami diwata?
Lumabas ka yung ganito. Sige, pwede nilang tikman.
Ayan guys, tikman na natin.
Masarap. Oy, maraming salamat pala. Alam mo ba, yung punta namin dito, <clears throat> ano lang, um, hindi talaga pinaghandaan kasi bumili lang talaga kami ng appliances ito. Bumili ako ng uh, wifi, tapos bumili ako ng T V monitor sa C C T V ko. Ay, nagyaya itong mga kasama ko nagutom. Marami kami pinasukan waiting ng mga restaurant dito. Ay, ayaw naman mag-waiting kasi nagmamadali kami. So dito kami napunta. And good choice naman din talaga napuntahan namin kasi ang daming previous. Ito previous. Tapos nachos previous. At syempre masarap din yung mga food nila. Dito sa
Ito.
Fire.
Fire Style Menu. Ah, parang ano to, Mexican food, no? Mexican food. Masasarap naman siya. Ah, masarap yung mga pagkain.
Yes guys, quality.
So, mura lang siya at saka parang ano din eh. Parang lasa din to ng mga Pinoy food. Masarap kasi ito din naman talaga hinahanap ko. Tapos marami pang previous, mabait pa yung mga tao. Kaya shout out sa Piri Style, ay, Pi,
Fire
Fire style.
Fiery Style Restaurant dito lang to sa Mall of Asia. Kung gusto nyo matikman, pumunta na kayo dito.
Search sa Google.
Yun. Search nyo lang po yung uh, Fiery Style Restaurant dito lang to sa ground floor sa Mall of Asia. At dito lang to makikita at matitikman. Kain na tayo.
Diwata, start.
Ay, sir, kakain po kayo. Ito, ipapakita ko sa inyo, napakasarap po ng mga menu namin. Ayan o. Oh. Uh, recommend ko sa inyo yung steak. Halika dito. Dito tayo. Asan si Madam? Ito kasi yung kinain natin kanina. So ito din yung alok natin sa mga customers. Napakasarap niya talaga. Para kang nasa langit, kalahati na ng langit. Kakain kayo. Dali. Tikman niyo muna yung restaurant namin, yung Fiery Style. Para ka talaga nasa Fiery. Oo, parang nasa Mexico. Uy, wala, pinagalitan na ako ng bawal.
Very style.
So ayan guys, finally maraming salamat madam kasi busog na busog ako dito sa inyong restaurant na napakasarap. Um, dito lang to guys sa Fiery Style, dito lang sa M O A. Uh, anong eksaktong address mo madam? At gusto ko lang pasalamatan si madam guys kasi bukod doon sa, ano bang tawag sa madam?
Lord of the Wings po.
Ah, uh, Lord of the Wings, ano?
Steak. Lord of the
Ah, Lord of the Wings kasi nakatugtuhog siya na para pala galing sa kay Lord yung ano yung yung wings. Tapos syempre yung nachos na napakasarap, nilibre lang nilibre lang po ni Madam sa amin. Kaya gusto lang kita pasalamatan Madam dahil may mga previous kami. Actually, uh, biglaan lang talaga yung pagkain namin dito. Gusto ko lang namin pasalamatan dahil binigyan mo kami ng mga previous at the same time ang ganda ng pag-entertain nyo sa amin. Saan nga pala ito matatagpuan? Ano nga pala ang pangalan nila, Madam?
Ah, my name is Maria Fe po. Ah, Po lang po siya dito sa Mall of Asia. Katabi lang po siya ng Jose Rizal Galleon. Meron din po kaming branch sa Okada, sa Resorts World, sa Circuit Makati, and sa Festival Mall po. At marami pa pong iba.
Ayan, sa lahat po ng gustong tikman yung uh, Feri Style Restaurant, ah, napakasarap po. Kung gusto niyo makita dito sa M O A or doon sa mga lugar na nabanggit ni Madam, mayroon pala sa mga branches doon, doon na lang kayo pumunta. So maraming salamat sa iyong napakasarap na pagkain.
Thank you din po so much po.
Actually, may mga binili na lang kami, T V, ayan. Tapos nagutom yung mga kasama ko, kaya kumain kami dito. Buti na lang dito tayo napunta sa maraming freebies. So maraming salamat sa iyo, Madam.
Thank you po.
Bye!
Thank you so much po.